Alam nyo, karamihan sa mga lalaki ngayon ay mababait lang talaga. Hindi dahil pinili nilang maging mabait, kundi dahil wala naman talaga silang kakayahang maging mapanganib. Hindi sila kalaban, hindi sila banta, kaya nagmumukha silang maayos, pero totoo niyan, wala silang tapang. Ang masakit dito, tinuruan tayong isipin na masama ang gustong maging malakas o mapanganib, na parang kasalanan ang magtaglay ng lakas na kayang manakit. Pero kung titingnan mo ng malalim, hindi ba mas mapanganib ang taong walang kakayahang manindigan o ipaglaban ang tama? Kasi sa totoo lang, bawat lalaki sa kaibuturan niya ay may kagustuhang maging malakas. Hindi para manakot, kundi para may kontrol siya sa sarili niyang mundo. Kapag nakita mo ang isang lalaking may dalang kakaibang presensya, mararamdaman mo agad na iba siya, hindi siya basta-basta. Hindi ito tungkol sa pag-aangas o pagiging bayolente, kundi sa tahimik na lakas na alam mong nandyan, pero pinipiling hindi gamitin. Ang ganitong klaseng lalaki, hindi maingay, pero alam mong kapag kailangan, kaya niyang humarap, kaya niyang protektahan, at kaya niyang lumaban. Kaya huwag mong hayaang linlangin ka ng lipunan na mas mabuti ang maging harmless. Ang pagiging harmless ay hindi kabutihan, kundi kakulangan. Ang tunay na kabutihan ay yung kaya mong maging mapanganib, pero pinipili mong hindi dahil alam mong mas mahalaga ang kapayapaan. May mga lalaki na nagsasabing peaceful sila, tahimik, kalmado, hindi palaaway. Pero ang hindi nila inaamin, wala naman talaga silang choice. Hindi sila peaceful dahil pinili nila, kundi dahil wala silang lakas para maging delikado sa kahit anong paraan. Ang isang lalaking tunay na peaceful ay yung kayang manakit pero hindi niya ginagamit yung kakayahan na yon basta-basta. Hindi siya nagwawala, hindi siya naghahanap ng gulo, pero kapag kailangan, kaya niyang tapusin ang laban. At yan ang tunay na kapayapaan. Hindi na sapat ngayon ang pagiging malaki lang ang katawan o marunong lumaban. Sa panahon ngayon, ang pagiging mapanganib ay hindi lang pisikal. Oo, mahalaga pa rin ang lakas ng katawan, pero hindi na yon ang bumubuo sa kabuuang tapang ng isang lalaki. Ang lakas ngayon ay makikita sa disiplina, sa kontrol sa sarili, sa talas ng isipan, at sa kakayahang gumawa ng mabibigat na desisyon sa ilalim ng pressure. Hindi lahat ng malakas ay sumisigaw. Minsan yung pinakatahimik pa nga ang pinakanakakatakot sa lahat. Ang tunay na mapanganib na lalaki ay hindi kailangang patunayan ang sarili niya sa iba araw-araw. Tahimik lang siya, pero alam ng mga tao sa paligid niya na hindi siya dapat maliitin. Kasi alam nila, kapag napilitan siyang gumalaw, walang babala, diretso sa aksyon. May apat na katangian na kapag pinagsama mo, kaya nitong gawing tunay na mapanganib ang isang lalaki. Hindi ito yung tipikal na lakas na iniisip ng iba. Ito yung mga bagay na tahimik pero malakas ang tama. Kapag meron ka ng mga ito, hindi ka basta-basta pwedeng balewalain. Yung unang katangian ay yung kakayahang magsalita ng malinaw at may lalim. Isang lalaki na kayang ipahayag ang iniisip niya ng direkta, maayos at may paninindigan ay hindi madaling paikutin. Nakakatakot yon para sa mga taong may balak manloko o manggamit.
Isipin mo, sa panahon ngayon, mas mabagsik na ang dila kaysa kamao. Marami na ngayong lalaki na hindi mukhang dominante, pero dahil mahusay magsalita, kaya nilang gapiin ang kahit sinong kaharap nila, sa debate, sa diskusyon, sa kahit anong argumento. Sila yung mga lalaking kaya kang paikutin gamit lang ang salita, kaya kang ilagay sa kahihiyan, kaya kang ipaglaban sa isang simpleng pangungusap, yung tipong kahit mali ka, mapapaniwala ka nilang tama ka, o kabaliktaran, yun ang delikado. Kaya nga yung mga lalaki tulad nina Andrew Tate at Jordan Peterson, tinarget sila ng malalaking sistema. Hindi dahil sa pisikal nilang lakas o pera, kundi dahil may kakayahan silang magsalita ng malinaw, direkta, at labag sa narrative ng karamihan. Kapag marunong kang magpahayag ng ideya mo ng maayos, hindi ka lang naririnig, naiintindihan ka rin. At pag naiintindihan ka ng tao, doon ka nagiging delikado kasi nagkakaroon ka ng impluwensya. At yan ang susunod nating pag-uusapan. Ang impluwensya ay isa sa pinakamakapangyarihang bagay na pwedeng taglayin ng isang lalaki. Hindi mo kailangang sumigaw para sundin ka. Minsan sapat na ang presensya mo, ang mga salita mo, at kung paano ka kumilos. Yun ang epekto ng tunay na impluwensya. Sa pinaka-basic na level, ang impluwensya ay yung kaya mong gawing sundin ka ng iba kahit hindi mo sila pinipilit. Hindi ito pamimilit, kundi paggalang at tiwala na kusa nilang ibinibigay, at yan ang bagay na hindi basta-basta nakakamit ng kahit sino. Tingnan mo ang media o gobyerno, sa laki ng impluwensya nila, kaya nilang baguhin ang opinyon ng masa sa isang iglap. Kaya nilang gawin kang bida o kontrabida, depende sa kwento na ipapakalat nila, at karamihan ng tao, sumusunod lang sa agos ng naririnig nila. Pero isipin mo kung ikaw mismo ang may ganitong impluwensya, hindi mo na kailangang lumaban mag-isa dahil kusa kang susundan ng mga tao. Sa panahon ng kaguluhan, yung may impluwensya ang pinapakinggan, siya ang sinusundan, siya ang pinoprotektahan. At ang nakakatuwa, konektado ito sa nauna nating topic kasi kung marunong kang magsalita ng malinaw, mas madali mong mahahatak ang damdamin ng tao. Yung sinasabi mo, tinatagos sila at sa ganitong paraan, nabubuo ang respeto at pagsunod. Sa panahon ngayon, karamihan gusto laging nakikita, post dito, update doon, lahat gustong ipakita kung anong ginagawa nila. Pero ang totoo, ang tunay na mapanganib na lalaki, hindi mo agad mapapansin, tahimik siyang gumagalaw, pero mabigat ang kilos. Kapag hindi ka halata, mas may bentahe ka, hindi ka inaabangan, hindi ka tinatarget, kasi hindi nila alam na kasali ka pala sa laro. Habang busy sila sa pagpapakitang gilas, ikaw tahimik lang pero tuloy-tuloy sa progreso, walang ingay, pero malayo na ang narating. Ang kalaban na hindi alam na kalaban mo siya, hindi makakapaghanda laban sa'yo. Pag umatake ka, gulatan agad, hindi ka nila nakita paparating. At kapag ganyan ang galawan mo, mahirap kang tapatan kasi hindi nila alam kung saan ka manggagaling. Tingnan mo ang mga malalaking kumpanya o kahit simpleng mga tao online. Kapag masyado mong inilalantad ang sarili mo, mas madali kang i-target, mas madali kang husgahan, kontrahin, o sirain. Pero kung tahimik ka lang, hindi nila alam kung anong meron ka.
Ang sikreto, kung hindi mo kailangang ipakita, huwag mo ipakita. Mas may kapangyarihan ang kilos na hindi mo kailangan i-announce. At pag dumating ang panahon na sumabog ka sa tagumpay, wala na silang oras para pigilan ka. Tapos na ang laban bago pa sila magsimula. Ang huling katangian ng mapanganib na lalaki ay yung kakayahang baguhin kung paano siya nakikita ng iba. Parang laro ng isip to, kasi hindi mo laging kailangang ipakita kung gaano ka kalakas. Minsan mas epektibo ang magmukhang mahina kahit hindi ka naman talaga. Kapag mukha kang mahina, binababa ng kalaban ang bantay nila, nagiging kampante sila, akala nila madali kang tapatan, at doon sila nagkakamali. Kapag pumasok sila sa laban na nakangiti, hindi nila alam na nilulubog na pala sila. Iyan ang kapangyarihan ng perception. Kung minsan, ang pagbagsak ay taktika rin. Sa business halimbawa, kung desperado ka pero nagpakitang confident ka pa rin, maa-attract mo pa rin ang mga tao. Hindi nila alam na kailangan mo yung deal, kasi sa labas, parang ikaw ang may upper hand. Ganun din sa ibang sitwasyon. Halimbawa, kung nasa korte ka, hindi mo kailangang magpakitang matatag at matapang. Sa ganyang pagkakataon, mas makabubuti kung magmukha kang humble, tahimik, at parang wala kang laban. Mas nakakakuha yon ng simpatya. Ang lalaki na kayang kontrolin ang tingin ng iba sa kanya, hawak niya ang laro. Pag gusto niyang magmukhang malakas, kaya niya. Pag kailangan niyang magmukhang mahina, kaya rin niya. Yun ang tinatawag na strategic presence, at yan ang bihira pero delikado. Sa dulo ng lahat ng to, simple lang ang punto. Ang tunay na lakas, hindi palaging kailangang ipakita, pero kailangang meron ka. Kasi sa panahon ngayon, pag wala kang lakas, utak man o kilos, madali kang maipit sa sistema na hindi naman para sa'yo. Hindi masama maging mapanganib kung may disiplina ka. Sa katunayan, yan ang kailangan para manatiling totoo, maprotektahan ang sarili mo, at mabuhay ayon sa prinsipyo mo. Ang kapayapaan na walang lakas, ilusyon lang yan, pero pag may lakas kang kontrolado, yon ang tunay. Kung sa tingin mo kailangan mo pang i-level up ang sarili mo, nasa tamang daan ka. At kung gusto mong sabayan tong journey na to, pwede mong pindutin yung like at subscribe. Hindi lang to basta content, ito ay paalala para sa mga lalaking ayaw manatiling mahina. Hanggang sa susunod nating usapan, alalahanin mo lang, ang lakas ay hindi ipinapakita sa galit, kundi sa kontrol. At ang tunay na panganib ay nasa lalaking alam kung kailan siya titigil at kailan siya lalaban.
Expecting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.